Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 47 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay silver at magbibigay sa iyo na ikatatalo mo ng madaming pera. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag ka muna magbabalato kung ikaw ay nanalo, kukuhanan ka ng oras na swerte at umiwas ka sa kulay pula, bibigyan ka na matalo kagad. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green at kamalasan, ang kayang maibibigay sa iyo para ka matalo ng mabilis.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon ay may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay pula kaya kang mabigyan ng kamalasan. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na malaki ang mata dahil dadalan ka ng kamalasan, at umiwas ka rin sa kulay orange kaya ka ring mabigyan ng kamalasan. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:35 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pink at mabibigyan ka niya na para malasin at matatalo ka. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang 1:45 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil mabibigyan ka niya para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin. Simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, na may singit na 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:35 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para ka makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay gold kaya kang mabigyan ng ikakatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player na mahilig magsalita ng kabastusan at kay abangan, siya ang magdadala sa iyo ng ikatatalo, at umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin. Simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, na may singit na 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:30 ng umaga, na may singit na 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin. Simula ng alas 4 ng umaga hanggang 24 minuto pasado alas 6 ng umaga, na may singit na 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:35 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 ng gabi, may nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na masalita dahil dadalan ka lang ng ikakamalas, at umiwas ka sa kulay gold, isa siya sa magbibigay ng ikatatalo.